Marami na gusto kay Jesus Christ, pero hindi committed, hindi surrender ng buhay. Kaya tingnan ninyo ang demand ni Lord, if you want to follow me, deny yourself. Take up your cross. Walang sumunod kay Jesus Christ. Ibig sabihin, masikip ang daanan patungo sa buhay na walang hanggan. Maluwang ang daanan patungo sa kapahamakan. Sabi nga ng isang great speaker na si Ziglar, difficult roads leads to beautiful destinations. Sa una, mahirap ang dadaanan natin. May kukutya sa'yo, may mag-alipusta sa'yo, may insulto sa'yo, sasabihin sa'yo, killjoy ka naman. Sabihin sa'yo, magpapastor ka ba? Magpapastora ka ba? Mismo, kamag-anak, kadugo natin, kinakantyawan ka kapag may Bible kang hawak, may binabasa ka. Pero pagdating sa mga inuman, pagdating sa kalayawan, pagdating sa mga bagay na mag-i-enjoy, pati barkada mo, walang kumakantyaw sa'yo dyan. Pero pagdating kay Lord, gusto mo ayusin ang buhay mo, maraming mga tao mapipersecute sa'yo. Kaya minsan nahihiya ka. Eh sabi ng Bible, kapag ikahiya ninyo ako, ikakahiya ko rin kayo sa aking kaharian. Kaya tandaan po natin, there is the narrow and the wide gates.